Idol, sa panahon ngayon, alin nga ba ang kailangang i-adjust? Presyo ng mga bilihin at petrolyo o sweldo ng mga empleyado?
Pre sahod.
Bakit po?
Kasi siyempre, lalaki yung purchasing power, di may epekto rin sa mga bilihin. Tataas yung demand ng ano rin, ng mga goods kasi pamili na sila.
Para sa akin yung mga bilihin ng tsaka petrolyo para makagaan-gaan din yung mga manggagawa natin at mga tao na bumili, makabili ng mga pangangailangan sa pang-araw-araw.
Para sa akin po, ma'am, yung bilihin natin. Kasi tumataas ang mga bilihin, yun sana ang unahin nilang kwan, i-adjust. Kasi katulad ko, parehas kong mga kwan, eh, kulang ang mga kinikita rin. O di sana babaan na lang nila yung mga presyo ng bilihin tsaka yung petrolyo para di po tayo kawawa lahat.
Ma'am, bilihin, konting kwan lang, para sa akin, mga bilihin, ibababa konti para hindi mahirapan yung mga mahirap para sa akin. Para sa mga petrolyo naman, ibaba konti para kwan naman, di kawawa yung mga mahirap para sa akin, ma'am.
Dapat po i-adjust natin, ma'am, yung kwan po ng gasolina para sasama rin, bababa yung mga commodities natin. Kasi yun po yung nagpapataas sa mga bilihin natin.